Hi guys! Welcome back sa aming YouTube channel, Angie and Ninay. Ngayon po ay magluluto po kami ni Papa ng pinitpit po na galyang. Yan guys, at si Papa po ay nagbabalat na po nitong galyang. Kami na pong lulutuin at baka po masira na. Siya gumakulit.
Hindi abot na ito.
Yun guys, at binabawasan po ni Papa. At gagawin daw po niyang kinakaw yung iba. Bali, dalawang luto. Yan guys, at hati-hatiin na po ni Papa yan. Yan guys, at atin na po ilalagay sa isang kaserola. Atin po muna ilalaga. Yan guys, lagyan na po natin ng tubig para po mailaga na.
Yan guys, lagyan po natin ng kaunting asin. Atin na pong takpan.
Diyan, taga tubig.
Apo. Yan, tapos na po natin ilaga itong ating galayang. Yan guys, nagpipitpit na po si Papa ng galayang.
Matigas na. Ba't man nagpukpok ay?
Yan guys, lalagyan na po yung gata. Yan, at lagyan na po natin ng asukar. Ah! Hala. Yan, at hinahalo na po. Yan, at lagyan na po yung ating galayang. Iyo. Sinauli ko na si Malet, malikot.
Tikman mo, pag matamis na masabi mo na
Yan, at lagyan din po natin ng star. Kalahati lang po na ito.
Inilagay na.
Hmm? Lalagyan ng iba.
Huwag na yun ah. Tamis na ito.
Yung iba pa eh. Yan na.
Ito na lang natin. Ito ilagay mo sa buti at ilagay mo sa rep.
Oops. Yung iba pa eh, hindi matamis. Yan, lalagyan po ng ibap. Disin po yung condense sa aming ilalagay. Eh, medyo matamis-tamis na po siya eh.
Kahit na yan.
Yan at luto na po yung ating pinitpit na galyang. Yan at tayo po yung maglalagay na sa mga kanila pong lagayan. Aray, kati. Lolo, wait po. Ah!
Salamat sa merienda, Ninay. Gabi.
Tito Loloy. Bere. Yeah.
Galyang yan?
Yeah.
Wow, sarap na ito. Thank you. Thank you, thank you.
Sarap mag...
Salamat po. Ah, galyang yata ito.
Ito nga, galyang. Nasa taas na.
Thank you.
Tita Huya. Ba ito po. Ay! <laughs> Padamot na lang.
Salamat. Oh, ay masarap ang kainin ng merienda.
Ate Madel. Ba ito na.
Thank you. Thank you.
Yan, at nagpiprito na po si Papa ng galyang. Meron na po siyang naluto, ay ito po ah. Ito po yung kanyang naluluto pa. Tapos ito pa po yung lulutuin. Bale po lalagyan po ni Papa yan ng tamis. Lagyan po ng asukar. Parang mabilis lang Papang malutuhan eh. At gawa ng maninipis ay. Natin na ni Papa. Pero wansak lang malaan. <laughs> Yan at inaahon na po. Luto na.
Maninipis ay. Mabilis mo ka.
Yan guys, tayo po maglagay na po ng asukar po dito sa ating kawali. Ah, Papa, okay na yun eh.
Sige, oh. Ilagay na rin ito.
Yan, lalagyan din po ng kalamansi. Pasang. Yan, lalagyan din po ng tubig. Tigas na. Yan, at ilalagay na po yung ating galyang.
Isa lagi.
Okay. Oops. Matamisan kaya lahat.
Wala nang panghalong maganda eh. Dati dalawa.
Ayun yung isa.
Ikaw na nga.
Oops. Oh, nahulog. Mainit. Yan guys, tapos na po natin lagyan ng tamis. Luto na po. Ito ya.
Pinagkat.
Kanya-kanyang palak. Dikit-dikit na yan ay. Ate Marikay.
Galyang.
Galayang. Ate Madel, ikaw. Si Papa.
Ba, hindi ba di pala mahirap sa ganito.
Hoy, may galyang.
Galayang.
Sarap ng binasat
Kanya-kanyang ang palak din at talaga nadikit sa ngipin. <laughs> Oh.
Parang may candy. Hindi ka pwede na Tinapay lang ha.
Tiyo!
Hindi ba pwede dito sa dami mo? Ay, hindi pwede.
Kaya ng ngipin?
Ito ikaw. Sarap.
Tisha, Tisha.
Nadikit lang sa ngayon.
Kaya nga.
Ito po mga abanger sa mga merinda.
Ay, si Tita Lulu nandyan?
Mga kuwan.
Joe, tawagin mo ang daddy!
Thank you for watching. Like, comment, and share.